Ah, nakatingala. Fresh na fresh po ang ating ano. Itong ating anong ito. Tapos bukas ay mabibili na lang magugulay ay. Para aswang ako ay ang style na rin ay. Ay walang julubat. Ay 29%. Masulo daw. Ayan po, magandang gabi po sa ating lahat. Ano po? Kami po ay lulusong ngayon ng bukid at harvest po ng sitaw. Oh, at gawa ng kahit po yun ay hindi karamihan, ay isasabay po namin sa biyahe ng truck. Yun. Yan po ay bibiyahe ng Candelaria Quezon ay ipapasabay po natin sa biyahe. Yun, andiyan, kita ano yun. Oh. Kami po lulusong na. Oh. Ano ka utoy? Yan, makakasama po natin si GM. Ta. Ay, isa pala yung ganyan. Ah, kita oh. Kahit po hindi yung kadamihan, gawa po na sa Tayabas. Hindi rin sa palengke namin, hindi maubos. Ang daming kalaban ngayon. Yan na po ang paligid ng palayan. Pare, sako, akala ko sawa, ay laki. Wala. Hindi po naman iba sa atin yung magkano ng gabi pag nagsisitaw. Naabot pa nga ho tayo dati ng madaling araw. Bibili ka ba, Otoy?
Bibili ka bang gusto mo, merienda? Ay, walang Diyo. Yari, lagutok.
Meron nga po.
Ano ba ito bibilin mo? Pang-ilaw.
Ay, isang ilaw mo.
Oo. Mamuti po ng sitaw.
Magdamag.
Ay, hindi po naman.
Tagal niyan.
Ha?
Magdamag.
Ay, hindi po ari solar, ari po battery. Mumuti po kami.
Puputin.
Sitaw, isasabay po sa truck. Ay, minsan hindi maubos din eh. 20 kilo hindi maubos.
Madami ba?
Ay, tambak, talamak.
Mura.
Talamak ang sitaw. Ay, di pababaan nga, ang laban. Yun, ito doon ako sa kabila. Kapal lang gamo-gamo ah. Agresibo kayo sa gabi ah. Ano, Chuchu? Napaka-agresibo sa gabi. Nain na po. Kami po ay diretso na. Sumunod po yung dalawa oh. Punta na po tayo sa kaingin. Ay, yung aso ay oh. <laughs> Saglit lang po naman na sa amin. Pag kami may isang oras. Siguro. Kitang-kita yung buwan, no.
Yaw.
Dito na ako sa dulo.
Okay po ang ating haharvestin. Wow. Ito yung nakuha na kanina, may bumili. Yeah, ito po yung bunga. Pero parang naglakihan na rin eh. Pag pala ito mabubukasan pa eh. Dami pang ilalaki. May bawas na po dito oh, pero ito yung mga wala pang bawas. Ayan oh. Ayan. Ito po ating haharvest oh. Kapal nga ng bunga ba? Oh. Gawa po ng aabutin pati tayo ng panaba. Kadaan pala manlilipad sa gabi. Yan pa po. Oh. Kapal oh. Yan na po. Ano ito? Nasusulo ka din sa likuran? Hindi naman.
Hindi po.
Sulong-sulo na nga.
Hindi po kasi.
Sulong-sulo na pala. Ano? Ang bilis ito dumami ano?
Ambis nga po. Ambis po pati yung tumaba.
Siya nga, lalo na pag mabubukasan ito.
Aba po nagulang na agad yung iba.
Yeah, sigurado. Papasabay ko sa biyahe ng truck. Namis hindi...
Madaling araw po.
Oo, namis hirap magbinte eh. Dadalawa-dalawang bandil na hirap. Pasabay sa biyahe. Ah, dami agad ah. Oh. Yan, tahimik po ng bukid.
Tutulungan ka ng Diyos na naglalang ang Diyos. Yan, ito po, parang nagpapanaba bagi po hindi na harvestan. Pabor po ngayon yung panahon sa atin na ano, may ulan, yung ulan init. Sa lahat po ng, hindi naman siguro sa lahat, yung sa mga halaman po na tinanim natin ngayon, si sitaw yung pinakapabor dun sa panahon. May tutubi oh. Sitaw. Biglaan po itong ating harvest na ito. Gawa ho ng biyahe ng truck. Para libre yung trucking niya. Oh, naputol pa.